Balikan lang natin mga idol yung nakalipas na rally ng I N C. Alam nyo ba mga idol, marami nagtataka at nagtatanong bakit daw hindi inaabot ng tatlong araw yung rally. Samantalang ang nakatakda nga naman tatlong araw. Bakit dalawang araw lang halos ay tinapos na? May mga espekulasyon nga na baka raw natakot ang iglesia dahil nga sa maaaring mangyaring gulo o sa mga banta, kaya tinapos na nila. Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Alam nyo mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan tungkol sa bagay na yan, hayaan nyo munang batiin ko kayo ng isang magandang hapon. Saan man kayong panig ng ating bansa, nawa nasa mabuti kayong kalagayan. At binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Bueno, tuloy natin ang ating kwentuhan. Alam nyo ba mga idol na kung gaano kalinis dumating ang grupo doon sa venue, ganon din kalinis yung lugar ng kanilang iwanan. Kaya nga, ultimo yung mga taga Metro eight na naka-assign doon, eh humanga dahil nga nung datnan nila yung lugar, maaga pa raw sila nagtungo, baka sakaling nagkalat yung mga dumi, eh nagulat sila. Malinis na. Kung may mangilan-ngilan man na naiwang dumi, binalikan din yan mga kapatid. Oo, binalikan din ng mga kapatid sa iglesia at tuluyang nilinis. Ganyan mga idol, ang Iglesia ni Cristo, kadisiplinado. Nabanggit ko na nga doon sa mga una kong video na ang Iglesia ni Cristo organisado at disiplinado. Disiplinado sa lahat ng bagay. Pagsunod sa batas, pagsunod sa kalinisan, at iba pa. Kaya ang mga kinaukulan, walang pangamba. At maging ang mga pulis na naka-assign sa lugar na yon ay humanga sa katahimikan at kapayapaan Bagamat may mga konting naging problema dahil nga may mga pulis din na nakihalo doon sa loob ng area ng nagrarally, eh, mabait din naman yung mga pulis at nung kausapin sila at pinalabas sila, mapayapa naman silang lumabas. So, kasi nga, siyempre alam naman nila kung saan sila dapat lumugar. O kinausap din sila nung kanilang mga kapwa P N P na huwag sila doon. Meron silang perimeter na sinusunod kung saan lang sila. Ganyan. Yung tungkol naman sa pagtapos agad ng rally, imbis na sixteen, seventeen, eighteen, at siyete pa lang ng gabi, eh, tinapos na ito. May mga nagsasabi na dahil daw doon sa talumpati ni Imee. Dahil to si Imee, tila yata sumampa sa entablado at kung ano-ano ang sinabi tungkol sa kanyang kapatid na si Bongbong. Ngayon, bukod pa riyan, eh siyempre, ang layunin talaga ng I N C sa rallying ito ay kapayapaan at katahimikan. At isa pa, kung ano yung paksa, yun lang. Kaya nga nung may mga medyo nakihalo na taga-ibang grupo na nagsisisigaw na Marcos resign, Bongbong resign, eh hindi rin pinayagan na makapasok doon sa grupo ng mga I N C. Kinausap sila at itinaboy. Ngayon, mabuti naman, itong grupo to, bibiliban mo rin, hindi rin sila nagpilit at hindi sila gumawa ng gulo. O mapayapa rin silang umalis at lumipat yata sa EDSA. Doon sa EDSA Shrine, makikita mo talaga yung mga nagrarally roon, talagang medyo maingay at ano, iba ang kanilang sistema. Ang gusto talaga nila, pabagsakin si Bongbong. At saka isa pa, yung destabilisasyon na tinutukoy nila, yun ang gusto nilang mangyari sa rally. Pero hindi sila pinayagan ng iglesia na makahalo sa ganon. Kasi hindi yun ang pakay, hindi yun ang layunin ng Iglesia ni Cristo. Kaya nung gabi, ng alas disisiyete, eh, nung matapos yung talumpati tungkol sa sistema ng paksa, ayun na, tinapos na at mapayapang naghiwa-hiwalay na ang mga kapatid. May mga naiwan man doon na nagmagdamag, yun yung mga malalayong lugar na susunduin sila kinabukasan ng kanilang mga service. Dahil ang inaasahan nga, aabutin pa sila ng kinabukasan. Kaya nagpaiwan na yun sila doon, doon na nagpaano ng magdamag, kinabukasan naman, eh, umalis na rin sila. Oo.
Ganun nga mga idol, ang I N C kailanman pag naglulunsad ng mga aktibidad sa amang lugar, kung gaano kalinis yung kanilang dinatnan, malinis ding iiwanan. O hindi kagaya ng ibang grupo, bahala na dyan. Ang katuwiran, may tigalinis naman. O, di ba? Pero sa iglesia, hindi ganun. Malinis mo nga naman dinatnan yan, malinis mong iwanan. At kung papanong katahimikan yung pagdating doon, kapayapaan, ganun din yung pag-alis. Walang bahid ng kung ano paman. Kaya maging yung mga pulis nating naka-assign sa lugar na yon, humanga din sa kapayapaang ay pinakita ng I N C. At kami naman bilang mga miyembro ng I N C, eh, saludo rin kami doon sa mga pulis na naka-assign sa lugar na yon dahil sa magdamag nilang pagbabantay at pag-obserba sa rally, eh talaga namang payapa din sila. Nag-aantay lang sila kung ano ang mangyayari. O kaya mga sir, saludo kami sa inyo. Sa ibinigay niyong serbisyo, sa ibinigay niyong uh, pangangalaga, sa katahimikan, saludo ang buong iglesia sa inyo. Dahil kasi nga, wala naman kaming ibang inaasahan na tutulong sa amin kung sakali magkaroon ng kaguluhan, kundi kayo. Bagamat meron kami mga sariling security force na siya mangangalaga ng katahimikan at kapayapaan, eh higit na kailangan namin siyempre ang inyong serbisyo. Kaya salamat ng marami at hindi nyo kami pinabayaan sa buong panahon ng aming pagrarally. Hindi lang kami nagpapasalamat kundi ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Maging doon sa ating tagapamahala ng lungsod ng Maynila, kay Mayor Isko, papasalamat ang buong iglesia dahil nga pinayagan kami na makapagdaos ng mapayapang rally doon sa lugar na yon. Kaya ito, nung matapos na ang rally, mga idol, naghiwa-hiwalay na, eh ito yatang kabilang panig na nasa EDSA, tila yata gusto pang humirit na ipagpatuloy hanggang eighteen yung kanilang rally, eh tila yata hindi na rin sila pinayagan. Oo, kasi nga, eh wala na eh, iba na ang layunin nila eh. At marami yata ang mga tao na na, naperwisyo doon sa kanilang rally dahil sa may White Plain, maingay. Siyempre, nag-aano din yung mga tao doon na yung ingay ba naman, oh, lalo sa dis oras ng gabi, magsisisigaw ka ron, aba, eh, <laughs> perwisyo, di ba? Kaya nga sa Luneta namin dinaos yung aming rally para walang mapiperwisyong kapitbahay o tao, di ba? Kasi yun, talaga Luneta yun, pasyalan yun eh. O at nag-overtime, nagmamagdamag talaga ang mga tao doon, mga namamasyal. Maliban na lang nung during martial law, ay talagang pagdating ng mga bandang alas diyes, alas onse, wala nang tao ron. Wala nang nagpapaabot ng curfew.
Oh, although pag nandoon ka, hindi ka naman kakarpyuhin dahil nasa loob ka ng vicinity, pero siyempre yung iba natatakot din, kaya maagang umuwi. Finally, may mapayapang naidaos yung aming rally sa pamumuno ng aming pamamahala. Kaya lang, kung mababasa mo yung mga ibang comment sa comment section, eh, yung mga nagko-comment doon ng mga basher, talagang kung papansinin mo, mabubwisit ka. Pero di na lang namin pinapansin yung ganun mga comment. Kasi siyempre, hindi naman kami para doon eh. Ang layunin namin, kapayapaan. Bahala kayo kung ano yung comment nyo, kung anong sabihin nyo. Basta't kami, hindi kami nakakaperwisyo sa inyo, baka kami napiperwisyo nyo pa dahil doon sa mga comment ninyo na hindi maganda. Pero okay lang yan, at least kahit papano, naidaos na at nakatapos na ang aming mapayapang rally. Yan mga idol, kasi maraming mga espekulasyon na lumalabas bago mag-umpisa ang rally na tila raw yata pag-uumpisahan ng gulo. Oo, magkakagulo, meron nagsasabi na magkakaroon ng kodita at kung ano-ano pa na mga hindi magandang mangyayari. Pero sa awa ng Diyos, eh, natupad yung kapayapaan, katahimikan, at higit sa lahat, eh, masigla at maayos na pagrarally. Kaya nga yan din ang hinangaan ng ating mga kapulisan na naka-assign sa lugar na yon. Dahil wala man lang sila naging problema sa grupo ng Iglesia ni Cristo. Oo, kasi nabanggit ko na yan sa mga una kong video na ang Iglesia, bago magdaos ng anumang aktibidad, eh yan nga ay ipinagpapanata, hinihingi ng gabay, patnubay sa ating Panginoong Diyos, at higit sa lahat, hinihingi yan ng yung tinatawag na kaligtasan sa anumang uri ng kapahamakan. At bukod pa dyan, sa bawat lokal, bago umalis sa kanilang lokal, patungo doon sa dako na pagdarausan, nananalangin din ang mga kapatid para sa kapayapaan. Kaya nga, nung matapos yan, pag-uwi sa kanilang lokal, muling mananalangin ang mga kapatid upang ipagpasalamat ang nangyaring mapayapang rally. Ganyan kami mga idol sa iglesia, hindi kami kagaya ng ibang grupo na pabara-bara, patay bahala dyan, kung ano maisipan, gagawin. Kumbaga, walang direksyon. Kami meron. Oo. Bago ilunsad ang aming rally, may mga paksa na yan na dapat talakayin. Na kung ano lang yung paksa, doon lang kami. Hindi kami pwedeng umover o sumobra. Kasi nga, nabanggit ko na nga, kami disiplinado at organisado. Oo, magkakaiba man ng lokal ang mga pinanggalingan, pero iisa ang layunin at damdamin. O, yan ang hindi kayang kunin ng iba nating mga rallyista o yung mga nagrarally. Sila patay bahala, bara-bara, di ba? Kaya minsan, sila-sila minsan nagkakagulo. Oo, nagkakaroon ng hindi magandang impresyon.
Kaya pati mga pulis, eh, napipilitan sila na i-disperse. O, di ba? Pero sa amin, pinabayaan lang kami ng mga pulis, pinakiramdaman lang yung sistema namin, at nakita naman ng mga pulis na kung gaano kapayapa ang ginawa naming rally. At sila nga mismo, matapos ang rally, humanga din sila. Maging ang ating mga Metro Aid na tagalinis sa lugar, humanga din dahil nga kung gaano nga naman kalinis nilang dinatnan yung area, ganun din kalinis iniwan. Ah, di ba? Ganyan mga idol kasinop ang Iglesia ni Cristo sa bawat lugar na pagdadausan ng kanilang mga aktibidad. Dahil nga, bago pa mag-umpisa yung mga ganyang aktibidad, pinaplano na yan. Oo. At may mga nakatalaga na dyan kung sino maglilinis, may mga nakatalaga na dyan kung sino mangangasiwa ng kapayapaan. At sa awa nga at tulong ng ating Panginoong Diyos, eh, nakaraos ng mapayapa ang kabuuang rally ng I N C. Ngayon, doon sa mga ibang sekta na gustong nakilahok sa amin na hindi namin pinahintulutan, salamat din ng marami sa inyo at hindi kayo nagpumilit. Oo, pinakinggan nyo yung aming mga pakiusap na wag na kayong humalo sa amin para wag magkaroon ng gulo. O, di ba? Ganyan kasi kami mga idol sa iglesia, kapag naramdaman na may hahalong iba at makakasira sa aming grupo, hindi yan pahihintulutan. Nabanggit ko na yan sa mga una kong video. Ang una nilang makakabangga dyan, yung aming mga scan o yung security force namin. May mga sarili kasi kami security force na mangangasiwa sa kapayapaan at katahimikan. Ngayon, pag kinausap kayo niya at hindi kayo nakinig, ay doon baka magkaroon ng hindi magandang, uh, pangyayari. At doon na namin kakailanganin yung ating mga kapulisan. Oo, kasi siyempre wala namang ibang sasawata dyan kundi ang ating mga kapulisan. Kami lang ang mag-uumpisa na sawatain sila at kung hindi sila makikinig, bahala na ang mga pulis. Ganun kami. Hindi kami basta-basta gumagawa ng hakbang na kami-kami lang. At saka, yan, alam na ng mga pulis yan na ang Iglesia ni Cristo, ilang rally na nangyari, wala naman talagang pagmumulang gulo. Huwag lang mahahaluan ng mga infiltrator. O, di ba? Tama? Ngayon, tungkol dito kay Roligo, ah, kay Zaldy Co, Zaldy Co na ipinaparatang sa ating Pangulo, sana malutas na yan at saka dapat yan ang makulong sa kanyang mga sistema. Kasuhan na.
Ngayon, dito sa ating ano, mahal na Pangulo, yaman din lang tapos na ang rally ng I N C, gawin mo na, mahal na Pangulo, yung nararapat. Oo, para naman magkaroon ng katuparan yung kahilingan hindi lang ng Iglesia ni Cristo, kundi ng taong bayan. Yung transparency, democracy, at saka yung uh, katarungan na hinihingi ng mga tao. Tsaka isa pa nga pala, uh, sana ang ating Pangulo mag-ingat sa kanyang mga pinupuntahan lugar o mga dinadaluhan na kung ano paman. Kasi hindi maiiwasan na may talagang nagbabanta rin sa kanya na hindi man siya uh, mapatalsik sa malinis na paraan, sa masama't sa mabuti, gagawa talaga ng paraan itong magkabilang panig na ayaw sa kanya para siya mapatalsik. Meron ngang isang ano na nagsalita na dapat daw talaga ang mga tao sa Pilipinas magkaisa. Kasi may mga bansa na naghahangad na magkawatak-watak tayo at baka yan ang simula na tayo ay pasukin. Oo, kasi pag watak-watak nga naman ng Pilipino, walang pagkakaisa, may pagkakataon na sila na pumasok sa ating bansa para sila ang gumawa ng hindi maganda. Alipinin tayo. Papayag ba tayo na nang dahil lang sa ganyan, eh, papasukin tayo ng ibang bansa at sila mangangasiwa sa atin? Hindi naman pwede yun, di ba? May sarili tayong ano, soberenya na dapat nating pangalagaan. Hindi pwede yung sila ang papasok para tayo ang disiplinahin nila o swetuhin. Di ba? Unang-una na nga ang China. Oo, yan ang unang-unang gustong pumasok sa atin. Kaya ayan, pinangangalagaan din ng ating mga militar yung mga pangyayari dyan sa West Philippine Sea. Yan ang hindi iniisip ng iba natin mga kababayan na maaari tayong pasukin ng mga kalaban ng ibang bansa dahil nga nararamdaman nila tayo-tayo hindi magkakasundo, nagkakawatak-watak. Lalo pa kung ay sinisigaw ng iba, Bongbong resign, o di ba? Marcos resign. Bumaba ka na dyan, umalis ka na dyan. Ang tanong, kung bababa siya, sinong papalit? O, di ba? Ipapalit nyo itong isang mas lalong walang pakinabang. Ay, hindi naman pwede yun. Lalo magkakagulo pag yan ang ipinalit nyo. Baka hindi pa masyado nakakaupo yan eh, pag mula ng malaking gulo. Dahil nga, marami sa totoo lang, kayo lang ang may gusto na iupo yan. Pero ang karamihan ng Pilipino ayaw dyan. Bakit? Naranasan na eh, sa kanyang ama. Oo, ano ba nangyari? Di ba? Eh kung yung ama nga niya eh, walang nagawang maganda eh. Kung meron man, konti lang. At mas lamang yung hindi maganda. Kaya nga siya nandoon ngayon sa The Hague. Oo, sa International Tribunal. Kasi nga, hindi maganda ang kanyang naging pamalakad, pagpapatakbo. O eh, kung itong anak ang iuupo nyo, patatalsikin nyo si Bongbong, ano kaya ibubunga?
O yan dapat pinag-iisipan ng ating mga kababayan. At sa totoo lang, talagang marami ring ayaw dyan. Lalo na ang I N C. Sinasabi nila ang rally ng I N C para kay Sara, para sa Duterte. Hindi. Hindi ganyan. Ang layunin namin, magkaisa. Kung natupad lang yung pagkakaisa doon sa unang rally, hindi na sana tayo nagkaganto. Oo. Kaya ito, muling naulit yung pagkakaisa tungkol sa rally ito, sana matupad na yung pagkakaisa. Huwag na magkabahabahagi para makamtan na natin ang lubusang kapayapaan ng ating bansa. O, di ba? Dito naman sa ating Pangulo, dapat gawin na niya ang nararapat. O, yaman din lang, tapos na ang rally, nasabi na mga dapat sabihin, gawin naman niya yung dapat nararapat. At higit sa lahat, sana, eh, wag na siya magpabingi-bingi, wag siya magpapatay-patay kasi marami naghahangad na sibakin siya sa pwesto. Baka mamaya maunahan pa siya ng mga ibang partido. O, di ba? Gawin na niya yung tama. Kung sino man yung mga dapat makulong, pakulong na. Kung sino yung mga dapat parusahan, parusahan na. Wala nang sasantuhin siya, kahit sino pa yan. Oo. Total eh, andyan na. Nakara-, nakalatag na yan. O, at ito si Zaldy Co. Ha? Pauwiin na yan dito. Isa na yan sa ikulong. Puro kalukuhan din yung mga pinagsasasabi niyan at walang katotohanan. Kahit simpleng tao na may sariling utak, hindi paniniwalaan yun. Yung kanyang mga sinasabi yun. Isipin mo naman kung hindi pinlano ng kabilang panig yan. Bakit biglang inilabas ang video ni Zaldy Co kung kailang ilulunsad ang rally ng iglesia? O, di ba? At may plano talaga sila na isabay yan para lalong sirain ang ating Pangulo. O, ah, baka gamitin sa rally yung kanyang talumpati sa video niya, hindi nga malayong nangyari. Ginamit na nga ng ibang sekta, ng ibang, ah, grupo. O, nagkaroon sila lalo ng matibay na paniniwala na dapat patalsikin ang ating Pangulo. O, di ba? Pero doon sa mga talaga nakakaintindi at marunong, hindi yung pinapaniwalaan. Kahit ako, mga idol, hindi ko pinapaniwalaan yun. O, siopaw yun. O, hindi ka, hindi ka panipaniwala. Kahit yung kanyang mga ebidensya, part one, part two, part three, wala. Dapat nga, kakasuhan na yan para mapauwi dito at papanagutin sa kanyang mga, ah, kabulastugan. At kung totoo yung kanyang mga sinasabi sa video, dito niya ipaliwanag ng personal yan kapag ka nakauwi siya rito. O kung totoo yung mga sinasabi niya. Tapos yung sinasabi niyang binabantaan siya ng Pangulo, Ang kinakatakot niya, hindi yung Pangulo, yung nasa likod niya. Yun ang kinakatakot niya sa totoo lang, mga idol, hindi ang ating Pangulo. Dahil ang ating Pangulo, hindi siya gagawa ng masama. Hindi siya ipapatumba, hindi siya ano. Yung mga nasa likod niya na masasabit kapag kumanta siya. Yun ang may delikado siya doon. Kaya nangangamba siya, natatakot siya. O akala niya kung nasa abroad siya, ligtas na siya. Aba, eh, kapag ka naseplak itong mga kanyang kaalyado, malamang, eh, pati siya. Di ba? Tama? Okay na mga idol ha, sa salamat ng marami at sa maikli sandali ng video natin ito, sinamahan niyo ako. Sinariwa lang naman natin yung mga nakaraang rally at muli tayo nagpapasalamat sa ating mga kinaukulan, lalo na doon sa mga kapulisan na nangalaga ng kapayapaan, katahimikan. Oo, salamat ng marami sa inyo mga sir. Ha? Saludo rin kami sa inyo. O paano? O, ito pong muli ang inyong lingkod, pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, kung may mga comment kayo, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin. O, hanggang sa muli, alam!